Grabe. Good morning, mga kaibigan. Monday na naman. So, mag-aalas 7 na. Pupunta ako shop ngayon. So, magpapasalamat lang tayo sa lahat ng umorder ng ating product sa Lazada at Shopee. Grabe. Sobrang dami. Paggising namin, halos 500 orders na yung pumunta at ang dami pang dumadagdag. Pero, mga kaibigan, warning lang. Naka-down po yung ating Shopee store ngayon. Yung official store na sa Shopee, naka-down. Dahil po ito sa courier na, anong courier nyo, Mami? Flash Express.
Flash.
So, anong nangyari po kasi dito, kung napansin niyo, nung nakaraang mga buwan din, naban tayo ng isang buwan. Imagine niyo gaano kalaking damage yung nangyari sa atin. Isang buwan nakaban yung ating shop sa Shopee. So, anong nangyari dyan, sinasabi nila na kami daw ay failed to comply kapag yun nandun na daw yung nagde-deliver. So, ang ginagawa daw nung nagpi-pick up, sorry, hindi deliver, yung pick up, minamark kami as package not ready. So, pag package not ready, ibig sabihin, hindi kami ready doon sa inyong mga items. Pero ang totoo niyan, dumadating kasi sila sa amin alas 7 ng gabi, alas 8, alas 9.
9:00 may tumatawag pa.
Tumatawag sila, nandito po kami, pipick upin po namin yung mga product.
Or hindi mapipick up.
Eh, ang operation lang natin sa production is 8 a.m. to 5 p.m. lang. Alam naman nila yan, ilang taon na tayo nandyan. So, anong nangyayari, minamarka nila tayo ng failed. So, ang problema niya, nasa kanila kasi gabi na sila pumunta, kaya so umikot-ikot pa daw sila kung saan-saan. Tapos tatawag sila alas 9. Eh wala na, wala nang mga tao doon sa production area. Hanggang 5 lang yung cut-off namin. So, naban kami ng isang buwan. Sayang lahat ng mga orders ninyo hindi nakarating. So, sa Lazada lang nagkaroon. Ngayon naman, binan ulit tayo. Kasi ang ginawa na namin nito, alam naman nila na Saturday, Sunday, wala kami pasok doon. Ang nangyari, <clears throat> kumukolekta sila na Saturday. Eh alam naman nila dapat na wala kami Saturday, naka-declare naman yan, di ba, Mami? Tama?
May pumapasok din ng Sabado.
Ngayon, ang ginawa namin, nagpapasok na kami ng Sabado. Kahit naman dating wala kaming pasok na Sabado doon sa production area, nagpapasok na kami ng Sabado para naman at least hindi na kami mamarkahan ng gano'n na package not ready.
Hindi pa rin.
Although ilang taon nang gumugulong yon na wala talaga Sabado at Linggo. Laging Monday to Friday, 8 to 5 lang. Yun ang declared na open yung aming store. So ngayon, may bago na naman nangyari doon sa Flash Express. Anong ginawa nila, Mami?
Dati daw 4 PM yung cut-off. Tapos bigla daw na ginawang 2 PM na.
Okay. So 4 p.m. dati, cut off. Dapat ready na lahat.
Dapat na-deliver na. Actually, nagda-drop na nga tayo ng parcel.
Okay. So hindi na kami pinipick upan sa bahay, kami na yung nagdadala doon sa warehouse. Parang ano, old school style. Ganun kasi pag nag-uumpisa kayo eh.
Dati ganun kami.
Pick ano.
Sinasakay namin sa sasakyan or sa motor, tapos dinideliver namin doon sa warehouse. So ngayon, ganun na yung ginagawa namin para hindi na kami malate. Ano nangyari ngayon?
Wala, bigla ulit tayo binan.
Binan ulit nila kami. Kahit na ganun na yung nangyayari. So hindi na namin alam kung anong problema sa Flash Express.
Dinedeclare kasi ng rider na package not ready.
Yes.
Kasi minsan 10 PM sasabihin hindi na kayang ma-pick up.
Ayan. So yun ang nangyayari mga kaibigan. So ang problem po ay wala sa atin. So ang naging problem po ay doon sa mga nagpi-pick up. So syempre, damay ang buong kumpanya niyan ng Flash.
Kawawa yung mga small business owners.
Kawawa yung small business owners, kawawa rin naman ang mga store owners na ganyan.
Mm.
Kawawa rin yung mga tauhan kasi kumbaga dapat ganitong oras pipick upin, nagiging mas maaga o kaya naman gabi na, tatawagan ka, "Sir, na-traffic po kami, ganyan-ganyan. Nasaan na po kayo? Pwede po ba mag-pick up ngayon?" "Ma'am, alas 9 na po, wala na pong tao dyan."
Minsan 10 din tumatawag.
Kumbaga, kakatok ka sa ano, sa karinderya, tulog na yung tao. <laughs> Pwede po ba magpaluto? So, wala namang ganun, di ba? So, sablay. Sablay talaga. Kami naman sumusunod naman kami sa mga rules ng Shopee. Pero ngayon, 1 month na naman tayo nakaban.
Hmm.
Sa Lazada na lang muna tayo lahat mag-order mga kaibigan ng ating mga car care products.
Ang dami kasing mga shop sa Shopee na hindi naman sa'tin.
Yes, ang dami. Mag-ingat kayo. Kaya kung ginawa tong video na to, ang daming gumaya ng products namin, kinukuha yung picture, ginagaya yung description, ginagrab lang yung photo.
Tas iba yung ipapadala nila.
Pero ang presyo, doble, triple, times 4.
Mm.
Tapos ang ipapadala sa inyo, ibang product. So mag-ingat po, wala po muna tayo Shopee store. Kung mabuhay man po ulit yung Shopee store natin, tandaan nyo lang po, ang pangalan lang po ng ating Lazada and Shopee store is EZ Works Garage. Yung maraming followers at maraming sold items. Pag walang sold items, huwag kayong bibili mga kaibigan, tsaka kung iba yung pangalan ng store. Yan ay yung mga taong nanggugulo lang ng market. Kumbaga, pag nakita ninyo, etong stain and scratch remover, sabi ni Doc sa video, 150 lang, bakit 475 ito? So yung mga ganyan. So talagang guguluhin nila para mawala kayo ng gana sa pagbili. So lahat ng products namin, ginaya nila. Hindi ko alam kung bakit nila ginagawa.
Mm.
Hindi lang naman sa amin, pati ibang mga stores ginagaya nila. So hindi ko alam anong purpose ng mga taong gumagawa ng ganon. Minsan nga sila pa yung una mo makikita pag sinearch mo, EZ Works Garage, unang lalabas yung mga product na peke. Tapos pag tinignan mo naman yung store, walang sold items, walang review. So yun, ingat lang po tayo ha, kasi ang daming umorder kagabi. Simula nung mag-post tayo, mahigit 500 na yan ngayon, no? So yun, ingat po tayo lahat. Ayoko po nang merong naloloko at masakit po sa kalooban natin yan. Baka kasi umorder kayo sa Shopee, tas magme-message kayo dito sa page or magko-comment kayo, "Dok, peke yung pinadala nyo." Eh, hindi naman po namin store pala yun. Tapos sobrang mahal. So ingat po tayo mga kaibigan. Happy Monday. God bless. Maraming salamat po sa inyong lahat.